Guys! Ang traffic dito sa Marcos Highway. La, tingnan nyo, traffic! Sobrang traffic dito guys. Grabe na, grabe na traffic, oh. Shoutout natin si Biyaherong Vlog. Ingat ka, Biyaherong Vlog. Saan ka man ngayon? Yan. Papakita ko sa inyo si Biyaherong Vlog, oh. Biyaherong Vlog, what's up? Yan, oh. Kalmado lang si Biyaherong Vlog. Santa Lucia, guys. Oh, yan, oh. Sobrang traffic talaga ng Marcos Highway na to, oh. Yeah, what's up? Ah, shoutout sa mga ano dyan, oh, nagda-drive. Ingat kayo lagi. Sobrang traffic. Sobrang traffic. Ah, shoutout kay Lalamove. Lalamove, shoutout. Baka naman. Deliveran mo ako ng isang ano doon sa bahay. Ito. Ano to, si ano? Ah, Mister D I Y. Shoutout sa'yo. Baka naman. Ah, malakas ang ulan guys, oh. Woo, ulan. Ulan. Ulan yan guys. Mga nandito sila, oh, nasa gilid ng mga rider. Nasa gilid ng mga rider guys, oh. Shoutout sa mga rider na yan. Ingat kayo lagi, ha. Saan man kayo pupunta, ha. Diretso sa bahay. Huwag dumaan sa iba-ibang lugar. Huwag dumaan sa kapitbahay. Yan. Lansangan ng Marcos Highway, oh. Yan guys, oh. Walang pagbabago. Yan guys. Shoutout sa mga ano dyan, oh. Ah, shoutout sa mga riders guys. Napabasa sila guys. Siyempre, magkukaputi yan. Oh. Puti. Yan guys, oh. Yan. Big shoutout sa mga ano dyan. Maulanan, oh. Oh, shoutout sa inyo guys. Oh. Traffic talaga dito guys. Sana maano ito ng taong bayan na wala nang traffic dito. Ay, Pizza Hut. Yan. Pizza Hut, shoutout sa'yo. Yan, ni-reker guys. Siguro sa bahayan. Yan. Yan guys, oh. Oh, yan. Big shoutout sa mga taong masipag ngayon, kahit maulan. May deliver kami. Lalo na si Biyaherong Vlog. Ayun, oh, si Biyaherong Vlog. Yan, yan guys. Woo! Yan, shoutout, shoutout. Wala naman traffic. Ah, traffic pa rin guys. So, nandito tayo sa, yan. Yan guys, traffic, oh. Ano. Biyaherong Vlog. Kasama ko si Biyaherong Vlog guys. Yan. Shoutout sa'yo, Biyaherong Vlog. Mama, chup chup.